Ang hirap maiwan sa ere. Yung feeling na mahal ka, pero hindi ka pala kayang panindigan. Yung minahal ka nung una, tas biglang nagsawa. Iiwan ka lang din pala ng basta-basta. Minsan masasabi na lang natin na sana hindi ka na lang dumating sa buhay ko. Dahil hindi ko alam yung gagawin ko pag alis mo. Pero may mga bagay talagang nangyari dahil dapat itong mangyari. Ikaw, gibiyaan pod ba ka? Naka-feel pod ka ng mga pangutana kasi mong kaugalingon og ngano? Nga tanan man unta gibuhat o gihatag na nimo. Pero bakit lahat ng ginawa mo? Bakit lahat na ginawa mo? Nawala pa rin yung mga pangakong sasamahan kita hanggang sa dulo. Ang masakit, katong niingon pa siya nimo nga di ti kabiyaan. Imo pod siyang gituuhan kay lagi, gihigugma nimo siya og ayo. Pero ang tanan, wala naman diay klaro. Di na klaro kung unsay naa sa inyong duha. Yung dating saya, ngayon nagiging malabo na. Sa sobrang takot mong maiwan ng mag-isa, ikaw pala tong makakaranas ng mga bagay na noon sabi pa niya na hindi niya ipaparanas sa'yo. Masakit yung alam na alam mong kaya niyang magmahal ng sobra-sobra pa sa iba, pero sa'yo hindi niya magawa. That's why we always think na bakit hindi niya kayang gawin sa akin yun? Bakit kailangan niya pang iwan ako sa ere? Hindi ba ako kamahal-mahal? Eh kaya niya namang mahalin yung iba, ba't ako hindi? Bakit kaya may mga ganoong tao, no? Yung sobrang minahal mo, tas biglang nang iiwan. Yung sobrang minahal mo naman, tas biglang hindi na lang magpaparamdam. Yung sobra mong namimiss pero kailangan mo na lang tiisin dahil hindi mo na pwedeng kulitin.
Sabi pa nila na kapag mahal mo, ipaglaban mo. Pero paano kung ikaw na lang yung lumalaban? Paano kung ikaw na lang yung nagmamahal? Kaya ngayon, natatakot ka na sigurong magmahal at sumugal, no? Dahil baka mangyari na naman ulit yung mga nangyari dati. Pero alam mo, hindi mo naman yan mararanasan sa taong magpaparamdam talaga sa'yo na kamahal-mahal ka. Manalig ka lang because someday, someone out there will truly love you and will show you that you deserve all the happiness in this world. Hindi mo kailangang tanungin ng paulit-ulit yung sarili mo kung bakit ka iniwan, kung bakit hindi ikaw ang pinili. Because if you are in a committed relationship, you will never think about ending your relationship because you're very busy loving each other and enjoying your time together. This is Emotions Going Wild with your hugotbabe, Sugardolly, on Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.